Ikaw na lang ba palagi ang iyak ng iyak sa kakaisip sa partner mo? Dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap at hindi pa rin kayo okay dalawa simula nung may tampuhan kayo at palagi na lang kayong nag-aaway dalawa. Kaya hanggang ngayon, ikaw ay nalulungkot at palagi ka na lang iyak ng iyak sa kakaisip sa kanya dahil sa napakataas ng pride niya at napakatigas ng kalooban niya dahil hindi pa rin siya tumatawag, text o chat sa'yo. Gusto mo ba na siya na naman ang iiyak sa kakaisip sa'yo buong magdamag? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon at paniguradong siya ay tatamaan ngayon mismo sa oras na matapos mong gawin ang ritual na ito. Basta palagi lamang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin at gawin ito ng buong puso at buo ang paniniwala mo. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan niya. At pagkatapos mo nang masulat ito, kumuha ka lamang ng kandila, puti o pula na kandila ay pwedeng gamitin. At sindihan mo itong kandila at patakan mo ang pangalan niya na nakasulat sa papel. Kahit ilang patak ay pwedeng pwede po. At wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell, basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At pagkatapos, pwede mong ilagay itong papel o itong ritual sa plastic at saka itago ito sa damitan mo. At itago mo itong ritual hanggang kailan mo gusto. Tiyak ngayon mismo tatamaan siya nito. At siya ay iiyak buong magdamag sa kakaisip sa'yo at maisipan kanyang kontakin o tawagan. Basta magtiwala lang at hilingin ito ng buong puso. At ito muna sa ngayon. At kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.